Kung ayaw magastusan, umuwing maaga, umupo sa tabi, matulog, magpahinga. Ganon. <gasps> Oh! So this time, maglalakad ang lola nyo mga mi. Kasi nalalakad lang pala yung agency ko. Mariusep, nagbas-bas pa ako. Bus pa ako ng bonggang-bongga. Naghintay pa ako sa bus station. Tapos, ang building ko nandun lang pala. O, tapos pagkatawid ko ng ano, pagkatawid ko dun sa parang footbridge, Liksang na. O, yung Liksang, galing dito sa Liksang, nagpadala ako ng pera. Inilakad-lakad ko lang, inikot-ikot ko lang ito. So, maganda pala din yung nag-explore ka. So, this time, may bago naman akong nalaman. Hindi ko kailangan sumakay-sakay. Kaya namang maglakad para mas makatipid. Huwag na mag-train-train, huwag na mag-tap-tap kasi sayang din. So, kumuha lang ako ng I D ko, ng Hong Kong I D ko. Tapos, eto, at babalik na ako. Uwi na ako. Umupo muna dun sa, upo muna tayo dun sa park. And para hindi magastusan, manahimik, huwag nang maglalagalag. Mahirap na mapagastos mga mi. Mabilis lang talaga ang pera dito. Parang yung kumbaga sa piso mo, yun, kala nyo ah, malaki sahod dito. Pag ginastos nyo, pag bumili kayo dito, wala rin yung mga sinasahod. Oh. Wala nga nga, kain bubog, palaman yero. Nasa pagtitipid talaga, nasa pagtitipid. So now I know the feeling. Oh. Eh, maglalakad ang lola nyo. So dapat pala talaga sumabay ako kanina dun sa mga kasama ko. Pero since hindi ko pa man din masyadong alam yung pasikot-sikot, kaya talaga kung saan yung prefer ko na, ah, manggaling, doon talaga ako nag, ah, nag, ano. So ito yung palengke naman ng Yung Off-Road, which is dito kami kahapon ng amo kong lalaki, nag-tour-tour siya sa akin. Sama kayo sa day off ko mga mi, sama kayo sa day off ko. Day off ko for today's video. Nagpunta ng agency, kinuha ko yung Hong Kong I D ko. Tapos, pumunta ako ng Liksang, which is doon ako nagpadala ng pera last time. And namili na rin ako ng kahit papano mga sabon-sabon ko, personal hygiene ko, ah, tinapay. Kasi syempre, hindi na tayo, ay sorry, hindi naman na tayo pwedeng iasa natin lahat sa mga amo natin yung kung anong gusto natin kainin, di ba? Yan. Ay, sorry. May mga dispensary din dito na pwedeng mabilhan ng mga kung ano-ano, ikot-ikot ka lang. Gusto mo mag-McDo, mag-McDo ka. May mga McDo din dito. Jollibee. Ah!
Kontrol-kontrol lang talaga sa pera kapag ka gusto mo magtipid. Dahil marami talaga mabibili nitong nakakaakit sa mata. Hindi ko kailangan na pumunta ng Central sa sobrang dami na nang mabibilhan dito as in. Tapos walking distance lang talaga siya. Ah, ayoko din mag, ah, mag, ah, ano mga mi, mag, ah, tawag nito, magbili ng marami kung ano-anong abubot kasi napakaliit lang ng space doon sa kwarto ko. Wai Kong Cosmetic. Oh, mahaba-haba ang lalakarin ko mga mi, pero sige lang. Tiisin para makatipid. Sayang din yung papamasahe. Sarap talaga bumili sana kung may mga kung ma- Grabe mga mi. Konting pigil-pigil na lang talaga sa sarili kung gustong makatipid. Otherwise, ha, walang matitira talaga sa money, money, money. Instant talaga. Yung alam nyo, sa totoo lang, yung isang sahuran dito, kung gusto nyo gastusin sa isang araw, magagastos nyo talaga, yes. Kapag ka mapakasiba ninyo sa mga bagay-bagay. Ah, dami talaga pagkain mabibili. Mag-iinikot ka. Naku, ang dami, ang dami mo talagang makikita. Magkabila ang kanto lang.
餃子就食個記龍餃。
各位街坊，注意火鍋新產品陸續有嚟啦！我哋嘅龍頭粉二十蚊六包，火鍋雜丸廿八蚊一磅，紅衫魚三十蚊兩包，潮州手打牛肉丸、牛肉餅。
Kahit saan-saan palang lusot nito, eh, city walk na oh. So, dapat pala dito na lang ako kanina. <laughs> O, di ba mga mi, ang syungangers ko.
Hindi naman. Ayan o, oh, ayan na ako. Nandito na ako sa may ano, yung kaninang building na binidyohan ko. <laughs> Uh, lakad-lakad lang pala itong mga kapaligid-paligiran dito. Ayan, Tsuen Wan West Station na ako. Nandito na ako mga mi. Ah, tatakot naman ako humabol. Baka, ano, teka lang, habol ako, habol. Habol tayo sa paglalakad. Ah, come on! <laughs> Ah, red, red, stop, stop. Ah, yun, go. Tsuen Wan West Station, Nina Mall one. Magkaharap lang yung Nina Mall one at saka City Walk two. Ayan. Dito na ako sa park. Ang init. Malaki-laki ang park dito mga mi. So, di ba, few minutes walk. Ah, few minutes walking distance lang. Nandun na sa agency pala dapat. Kanina. So, tamo. Basa ang kilikili ng lola nyo. Pero okay lang yan, guys. Sabi nga eh, mag-explore. Yan, tapos yan yung Nina Park na pinuntahan namin last time. Sa taas dyan. Na napaka, ano, namangha din ako dahil may mga flower-flower pa din. And, yun nga mga mi. Heto na, dito na ako sa park. Trying to find a spot so I can stay and relax. Okay, bye. Dito na ako. Mamaya kakain, kaka, kakain ng lola nyo.